Magsasagawa ng panibagong exploration ang pamahalaan sa Benham Rise sa ikalawang bahagi ng twenty seventeen. Layunin nito na tukuyin ang mga lugar na posibleng ideklarang protected areas nang huwag nang maagaw ng iba pang bansa gaya na nangyari sa mga isla sa West Philippine Sea. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Nasilayan na ang ganda ng Benham Rise sa isinagawang exploration ng pamahalaan noong May twenty sixteen. Ang Benham Bank ang pinakamababaw nitong bahagi na bagamat maliit lamang ang sukat, ay hitik naman sa makukulay na mga coral at iba't ibang uri ng isda. Ayon sa Oceana Philippines, nakasama sa exploration, hindi pa exploited ang lugar at malaki ang potensyal nito bilang spawning area o pangitlugan ng mga isda.
Yung form ng corals doon, um, folio siya lahat. Unlike um, yung shallow reef natin na um, uh, reefs na puro combination ng folios and branching. So ito, parang puro siya mga repolyo yung itsura niya.
There should be more research and exploration, not just in Benham Bank, but in the entire Benham Rise region.
Sa second quarter ng twenty seventeen ay nakatakdang muling magsagawa ng exploration ang pamahalaan sa pangunguna ng B F A R at Biodiversity Management Bureau ng D E N R kasama ang ilang N G O. Layunin nito na tukuyin ang mga lugar na posibleng ideklarang protected area upang mapangalagaan ang Benham Plateau. Naniniwala sila na maaaring magbigay proteksyon sa Pilipinas ang Benham Rise upang mabawasan ang epekto ng climate change.
Dahil yun is part of our eastern seaboard, yung um, vast coral reef doon sa deep sea coral areas, tsaka yung uh, formations dun sa area, actually also uh, uh, help buffer the Philippines from impacts of climate change and other disasters uh, arising from the Pacific Ocean.
Sa ngayon ay may binubuo ng management framework ang B M B upang mapangalagaan ang Benham Rise. Habang sa Senado naman ay isinusulong na ang pagbuo ng Benham Rise Development Authority.
Explore uh, the potentials of Benham Rise in terms of energy and biodiversity. Number two, it will protect Benham Rise. Number three also is to assert our uh, sovereignty in that area.
Ayon sa Oceana Philippines, kailangan na ng agarang pagkilos ng pamahalaan upang proteksyonan ang Benham Rise. Sana nila ay huwag nang maagaw pa ito ng ibang bansa at matuto na tayo sa nangyari sa West Philippine Sea. Rey Pelayo, U N T V News and Rescue, Quezon City.